So yun mga kasang, kukuha nga tayo ng isda. At ito yung ating na-scoop kanina. Iuwi ko na to lahat. Eh, may mga kasama na siyang chops guppy. Uwi ko na rin yung chops na yan. Pwede pa sampu yan. Tapos may mga natira pa dito yan, malalaki. Kumahuli. Hirap eh. Mm, tatago. Ang bilis nila lumangoy. So ito muna, pa-plastic natin to. Ito naman tayo kasi may may mga naiwan pa ako na ano, blue panda. Ang dami pa pala nito. Ayan o. Blue panda. Bibilis lumangoy kasi. Oh, wala na naman. Kaya bawian natin yan. Unti-unti natin kunin. Ito guys, may nakuha tayong konting blue panda. Baka meron pa doon. Puro female to nakuha ko. Try naman natin kumuha ng crayfish. Yung mga craylings natin dito. Maliliit pa to pero ano, ipapalakihin ko na lang sa bahay. Kasi para mas mabantayan din. Ayan, di ba? Wala tayong nakuha. Sisay natin yan. Ayan. Ganyan pala yung size. So kukuha mga twenty pieces. Tapos tignan natin, no, kung mas mabilis lalaki sa bahay yan. Dami pa to eh. Nakabenta na ako nito pero madami pa to. Dami pang laman. Ayan o, mga craylings. Wait lang. Kuha tayo para mas mabilis. So yun guys, no, nakakuha tayo ng twenty pieces. Marami pa yan. Marami pa ako iniwan pero iuwi ko ngayon. Eh, twenty pieces muna na craylings na maliliit pa naman. Ganito na yung pinakamalaki niya. Mga one inch pa lang. Tapos yung iba mas maliliit pa. So hindi ko pa ito ibebenta, no. Papalakihin ko to sa bahay para mas matutukan lang natin. At ayun, para malibang-libang naman ako doon kasi wala akong masyado isda doon. Kaya ako nag-uuwi ng mga pwede kong i-breed at i-grow out doon. Tapos yun, marami naman na ito. Kaya yun. Plano ko isama to sa goldfish. <laughs> Yung goldfish natin doon na mahaba yung lalagyan. Para mas mabilis sila na lumaki doon. Tapos marami naman akong tube doon. Para meron silang taguan. So ayun, kuha pa tayo ng iba pang isda na pwede nating iuwi. Naalala ko lang, no, kailangan nga pala natin kumuha ng koi feeder. Kasi yung isang pares ko ng koi feeder binigay ko kay ano, kay Matthew. Kaya nawala yung pinaparami natin o yung binibreed natin sa bahay. So ito, may lumapit na isang magandang male. Ang ganda.
Lagay natin yan. Tapos pag may lumapit na female, uwi natin yan syempre. Bali isang pares lang iuwi ko yan. Naglapitan pala sila lahat. Isang pares lang iuwi ko para dito sila magparami at ayaw nga namin ibenta pa to. Dahil mas maganda talaga maparami namin to eh. Maganda rin yung line niya kasi. Kailangan hindi ako makakita ng female eh. Yung pangmalakasang female natin, ang kunin natin yung malapit na magbuga. Puro male nakikita ko, yung female kasi hindi masyado makulay. Ano? Ito mukhang mataba na to isang female na to. Huli agad. Medyo maliit pa siya pero mukhang mataba. So, ito na iuwi natin. Uy. Hirap. Hulihin. Saan na yun? Baka tumakas pa yun. Ah, ito. Ang tumakas. Ayan, female. Ayan tayo isang pares na koi feeder. Tapos, pabayaan na natin sila dito. Magparami. Yun o. Favorite. Dito naman tayo manguha guys. Nung nakita ko kanina yung ano, mga dem o Dumbo ear mosaic. Kukunin ko yung ano, yung malapit na malapit na maging breeder size. Ito nga breeder size na to eh. Kaya medyo lumalaki na rin naman to. Ayan, ang dami oh. Mga may kulay na. So malapit na rin yan. Pati dito nga yo. Pwede na natin i-groom yan sa bahay. Doon ko na lang i-groom hanggang sa mabenta na lang. Kung may gustong bumili ng medyo juby na ganito kalaki pa, pwede rin naman. Dami naman to eh. Pero ngayon, kuha muna ako. Mga ano natin, ah, Dumbo ear mosaic. Ayun, nag-ilalim na sila lahat. Umilalim na sila. Yung ganda ng male oh. Ang ganda nito male na to guys. Ayan guys oh. Panak man natin yan. O, diba? Hindi pa siya masyadong Dumbo ear, pero Dumbo ear siya. Ayan. Laki na lang natin. Groom natin sa bahay. So, pili lang ako guys ha. Medyo matagal to. At cut muna natin. So ayan guys, nakakuha ako ng mga konti lang, mga Dumbo ear. Yan, marami pala ako nakuha female. So palakin muna natin sa bahay itong mga to. Liit pa eh, oh.
Tapos kuha pa tayo iba. So yun guys, ano pa ba pwede natin kunin? Ay, itong H B Blue. Kukuha ko ng breeder na H B Blue. Kasi marami to eh. Talaga sobrang dami nito. Ayan o. Kung pwede akong kumuha dyan ng breeder size. Ang dami niya, no. Tapos yung pinaka-breeder natin, nandiyan pa rin. So try natin kunin yung malaki. Dami kasi Joby eh. So yung malaki. Hmm, hirap ah. Nasa ilalim. Mga nasa ilalim eh. Nagtatago yun sa dahon eh. Dito sa halaman. Pag ginanyan mo yung halaman, nagtatago sila sa ilalim. Ayan o, kita nyo guys. Ang laki oh. Yun yung malaki. Tignan natin huliin yung malaki. Hmm. Huli agad. Mag-uwi ako ng isang malaki. Ayan, isang malaki niyan. Ah, walang tubig. Walang tubig. Yan, meron na. Isang trio lang siguro. Pangsimula lang natin sa bahay. Parang liit pa kasi. Yung mga ano. Puro joby eh. Subukan natin kung ilan makuha natin. Hmm, malalaki. Marami siya pero maliliit. Teka nga, nahirapan ako. Maya na mag-video. So yun guys, no, trio lang muna kinuha ko. Ang hirap makuha eh. Ang hirap mamili kasi ang dami pang maliit. So trio muna to, pansimula lang natin sa bahay. Para makapagparami rin tayo ng H B Blue doon. So yun mga kasang, no, isang strain pa. Pwede na tayo umuwi. At mukhang nandito na yung bagyo at umuulan na. Andiyan na si Christine. So ang iniisip ko dito yung M S S B T. Saan ba nakalagay yung M S S B? Ah, yung ano pala, kukunin ko rin. Yung gold, ay dyan na muna yung gold. Babalik naman ako dito sa Friday. So, bala ko kunin yung M S S B T natin, yung malaking M S S B T ah. Yung breeder na rin. Kasi parang tagal niyang, tagal niyang dumami. Ewan ko ba. Hindi siya matagal dumami, ang tagal niyang lumaki. Ang dami na nito eh. Ayun, may mga fry na nga to. Pwede na to kunin. Yung mismong breeder ng M S S B T. M S S B T ba to? Teka, tama. M S S B T. Yan, kuha tayo ng trio. Uh, kinuha ko na rin yung pinaka, ano, pinaka breeders niya. Para doon natin sa bahay paparamihin to para mas matutukan natin. Sino yun?
Ayan, male. Tapos marami naman siyang fry, ayan o. Marami siyang fry. Saan ba? Yun. Hindi ma-zoom. Ah, marami fry dyan. Na, ayan, hintayin na lang natin lumaki yan. Ang mahalaga lang eh yung pinondo natin na breeder eh nanganak. At marami siyang iwan ditong fry. Actually meron pa nga doon sa kabila yan eh. Dalawang ano yan eh. Dalawang tab, hindi ko makakuha to. Dalawang tab tong M S S B T natin. Kaso puro fry. Uh, napakatagal lumaki. So kinuha ko to. Isang pares. Isang pares na lang, okay na yan. Diba? Hindi nyo kita. Ang dilim kasi. <laughs> Kaya isang pares. Nasa yung male. Nasa yung male yun. Hirap makita kasi itim eh. Tapos itim pa ilalagyan. So yun, wala na akong maisip na kunin. Babalik naman ako dito sa Friday. Manguha na lang ako ulit. Kung may makukuha pa, at isasama ko nga si Matthew dito. Uh, tingnan natin kung anong pagbabagong magkakaroon ba ng pagbabago dito. Makalipas ang ilang araw eh, no? Ilang araw lang ang lilipas. At uh, yun, ipapasyalan nga to ni Matthew para makita niya rin kung ano na yung kalagayan ng ating farm. So yun mga kasang, ito yung mga kinuha natin. Kumuha nga ako ng mga craylings dito, twenty pieces. Tapos yung ating Blue Panda, puro female na kuha ko. Blue Panda ba to? Ba't parang may pula? Nako, parang nahaluan na rin ata to. Tapos yung mga red balloon platy natin, pipilian ko pa to, may kasama pang chops. Pipilian ko pa yan, tapos hindi pa ako magbebenta niyan. Ito, hindi pa ako magbebenta niyan. Tapos M S S B T, kumuha rin ako isang pares. Tapos Koi P-Dirt. Yan, kumuha rin ako ng trio. Yung isa kasi kal. Kinuha ko yung kal. Ayun yung kal oh. Nasaan na yun? Yung female na nakuha ko nung una, kal, ayan oh. Maliit yung buntot. Pero tingin ko mag-aanak pa yan. Mag-aanak pa rin yan. Ayan oh. Tapos yan, male. Trio din. Ito, uh, H B Blue. Kumuha ko ng isang malaking female, yung pinaka-breeder natin. Tapos dalawang male pala yung nakuha ko. So trio to, dalawang male, isang female na malaki. Tapos ito, yung mga ano natin, uh, Dumbo ear. Yan, konti lang yung female dito, puro male pala yung nakakuha ko. So yan, ipaparami natin yan sa bahay. So yung mga kaasang, no, sana nag-enjoy ka sa video na to. At sa mga gustong order sa akin, message nyo lang ako sa Hendrix Backyard T V, tsaka sa Hendrix Backyard na Facebook. At ayun, uh, usap tayo doon kung ano yung mga available sa akin. At ayun, hindi ko kasi pinopost yung mga available, minsan kasi nagkakaroon tayo ng violations dyan. Kaya uh, message nyo na lang ako kung ano yung available sa akin. Tapos ayun, tapusin muna natin ang video na to dahil umuulan na. At ayun, maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.